Nagbabala ang mga otoridad sa publiko hinggil sa mga karaniwang online scam na posibleng mambiktima ngayong undas. Si Bien Manalo sa detalye.
Labis ang pagkadismaya ni Nanay Tessie, limampu't siyam na taong gulang, residente ng Bulacan, nang malaman niyang nabiktima siya ng online scam. Kwento ni Nanay Tessie, ginamit umano ng scammer ang kanyang account matapos nitong makuha ang kanyang personal details na humantong sa pagkawala ng kanyang pera sa isang e-wallet app.
Talagang na-scam, na-scam kamo ako that the time, first time. Pero which is wala naman akong pinagbibintangan na tao kung sino siya. Yung aking GCash, ikunin ko na sana sa Villarica. Ay para withdrawin ko. Pagdating ko doon, zero zero. Lumapit ako sa barangay namin, hindi naman nila alam kung paano mag-ano sa ano sa cellphone.
Kabilang sa mga online scam na madalas mambiktima tuwing holiday seasons, lalo't higit ngayong undas, ang pagkonekta sa mga open at unsecured Wi-Fi network, fake e-wallet app and fake customer service, tech support scams, fake online shopping stores at package scams. At ang pinakatradisyonal na paraan ng panluloko, ang dugo-dugo gang, kung saan tatawagan ng mga kawatan ang bahay at palalabasin na may isang miyembro ng pamilya ang naaksidente at saka manghihingi ng pera. Ang Cybercrime Investigation and Coordinating Center o C I C C mahigpit ang paalala sa publiko hinggil sa iba't ibang online scams. Kaya si Nanay Tessie, todo ingat para hindi na maulit pa ang naranasang scam.
Ngayon, hindi na ako nag nag ano, nag-Facebook. Hindi na rin ako nagkaroon ng Messenger kasi ginagamit ang profile ko. Pero even though maliit na amount, basta pag when it comes sa pera, kailangan mag-aware talaga.
May payo rin si Nanay Tessie sa publiko para hindi na mabiktima ng online scam.
Ingat, doble ingat sa mga scammer. Wag nila, wag sila ano click ng click ng link kay doon na naa-access ang mga ano nila, mga um, F B, lahat, mga Gmail, ano nila. Kaya mag-ingat lang po talaga.
Maaaring makipag-ugnayan sa Interagency Response Center Hotline na one three two six o tumawag sa mga numero na nasa inyong mga T V screen kung nabiktima kayo ng anumang online scams. Pwede rin silang i-message sa kanilang social media account o di kaya ay bisitahin ang website ng Scam Watch Pilipinas para sa inyong mga reklamo at sumbong. Sa pag-alala sa ating mga yumaong mahal sa buhay ngayong undas, mahalaga pa rin na tiyakin ang ating kaligtasan mula sa mga mapagsamantala. Dahil andyan lang sila, umaaligid, handang sumalakay anumang oras. Bien Manalo para sa Morning Show ng Bayan, Rise and Shine Pilipinas.